Hello mga kasari, it's me Ate Malyn, ang tindera ng LC. Okay, update ko lang kayo kasi dumating ang aking ahente ng Marlboro. Ayan mga kasari, so ang pinagbayaran ko last after 2 weeks mga kasari ang bayaran ko. Okay, every 2 weeks, sorry, 25,025 pesos. Yan ang binayaran ko ngayon. And then after 2 weeks, is babalik na uli sila. Ang babayaran ko naman ay 23,953.70. Ang dating daan nila ulit ay February 5, 2024. So, ayan. Kumuha ako mga kamamshi, mga kasari ng anim na ring na Marlboro Red, limang Marlboro Lights, dalawang Fortune White, and then tatlong Chesterfield na red, and then isang Chesterfield na puti. Okay, and then kumuha ako ng isa nito kasi ito, pag bumili ka ng isa nito ay may free na limang Marlboro Red. So, 700 pesos din yan. Sayang din mga kasari, di ba? Laking tulong. Okay? Kaya mas maganda talaga ay mayroong ahente and then kahit papano ay nakakakuha tayo ng pa-free. Magandang pandagdag sa ating kita ng ating tindahan. Kasi ang Marlboro naman dito ay malakas talaga, lalo na yung red. Okay, malakas talaga yan sa akin. And then, mayroon pa akong mga stocks doon. Ibig sabihin, yung mga stock kong natitira ay mga tubo ko na. Talagang medyo nakakabawi-bawi na ulit. Ano? Kasi medyo nalugi-lugi kami sa sigarilyo. I don't know why. Kaya mga kasari, ako ay hindi masyadong kumukuha ng madami. Okay? Dati maraming marami talaga akong stock. And then parang kami ay alam mo yung nalugi. Nawala. Nawala yung kahon-kahon ko. Hindi ko alam kung bakit. So, mga minsan ko na i-check sa inyo kung bakit, kung bakit. Okay? Yan lang mga kasari ang update ni Ate Malyn for today. And then shout out sa lahat ng viewers at sa aking mga friend. Okay, sa mga followers ko. And then thank you for watching. Happy Monday to everyone. God bless and then see you on my next vlog. Okay, maliwanag masyado yung aking lights. Ano mga kasari? And then sana ay makaipon uli ng pambayad after 2 weeks. Okay? Yan ang ginagawa ko mga kasari everyday. Naguhulog ako ng halimbawa, ang bayaran ko ay 25,000 every 2 weeks. Naguhulog ako ng 1515. And then pag dumating sila, may pambayad na ang inyong tendera. Yan lang mga kasari ang diskarte ni Ate Malyn. And then kahit maraming kalat ay okay lang. At least alam mo naman na tayo ang nagmamanage ng tindahan. Okay, walang iba. Bye-bye and then God bless to everyone. Happy selling again. Bye!